Ano siya kuya? Narip, ano siya? Nag-aasa?
Yun ang ano ang ang story niya sabi sa akin ito.
Story niya. Ah.
Lang, dahil Jomar ayaw ko kanta, ayaw kanta. I'll be waiting for you here inside my heart.
Yun, nakakailan.
Ayun kuya.
Pinana tayo.
Nakaubad. Ala, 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 nakaubad.
Bading.
Ay.
Ha?
Twenty, palimos nga po.
Ano yon?
Twenty lang, pepera.
Hmm.
Alamang.
Pera.
Ngayon na lugaw.
Te, bakit naka, nakabra ka lang?
Nakabra ka lang dyan.
I, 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 itabi mo, sir.
Mauma. Pengi. Pengi po.
Pwede, pwede naman tumabi.
Te.
Oo. Do doon kami.
Doon, doon, doon tayo.
Doon kami.
Mga kababayan, no?
Doon, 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 doon.
Nakita ng Team Daddy Frankie sa atin.
Dali lang ah.
Tatabi kami, punta ka doon ha. Kasi baka ano, may, da, may dadaan.
Punta ka doon.
Ano kaya nangyari? Baka, ano to? May dalang problema? Depressed, no?
Tignan mo yung mga gamit niya.
Dito tayo, halika.
Ano?
Para ma baka may dumaan kasi dyan.
Pangalan mo, Day?
Ang pangalan mo?
Ting-ting.
Ha?
Batinay. Batinay po.
Batinay.
Batinay. Palimos sino mga to?
Saan pamilya mo?
Ewan ko dito yung family ko.
Saan?
Dito ba? Opo.
Cubao?
Sa Manila. Cavite City, Manila. Bang Pangasinan hindi na.
Ba't nandito ka sa Pangasinan?
Dito gusto ko po. Dito sinasabi ko puntahan eh. Dito eh.
Oh, ba't napadpad ka dito?
May, may pamilya ka dito?
Opo. Palimos nga. Oo. Sa loob.
Saan?
Saan?
Nasa loob. Baba. Sa baba.
Saan? Pwede.
Sa baba.
May anak ka ba?
Wala.
Ano ka ba? Babae, lalaki?
Girl.
Ay, girl pala siya.
Tibo. Tibo po. Tibuan. One of them is Tibo.
Gamit mo yung mga nandun sa tabi, sa daan.
Hindi naman. Hindi. Hindi yun. Iwan.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
twenty-nine.
twenty-nine.
twenty-nine lang po. twenty-nine.
Andito yung, andito yung ano.
twenty-nine po. Opo, palimos po ako, pengi.
Ba?
Hindi ako lang.
Andito yung nanay at tatay mo.
Bal?
Nanay at tatay mo.
Wala. Nasa Manila.
Nasa Maynila.
Ano ba ang susunod nito?
Kano-ano mo yung ninja na sinasabi mo?
Sino?
Kano-ano mo yung nandyan na sinasabi mo na pamilya mo, si tita mo?
Kwan lang, auntie, uncle, tita, tito, tita, tito.
Tita, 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 tita lang.
Oo, tita, tito po nalala ko. Tita ko, sino mga to?
Gusto mong, gusto mong sumama sa amin? May shelter kami.
Ano naman? Oo, sana.
Hmm.
Malabo po eh.
Bakit?
Pengi na lang pera.
Para, para, para mabihis, para mabihisan ka, makakain, maraming pagkain doon.
Ewan ko. Gusto mag mag Hmm?
Oo. Sa, kilala mo si Daddy Frankie?
Ewan ko.
Yun.
Kayo, ikaw.
Hindi, kuya ko yun.
Ay.
Oo. Pag sumama ka sa amin doon, marami, may mga pagkain, mabibihisan ka.
Tapos, tapos dadalhin ka sa dalubhasa ni Daddy Frankie para gumaling.
Hmm.
Ka ba kumanta?
Hindi eh. Di bali, di bali yan.
Anong talent?
Ewan ko ako lang.
Para ano? Bakit, bakit ganyan damit mo?
Bibilis mo.
Palitan natin, gusto mo? Para ma...
Ay, may damit ka. Wala akong damit eh. Bigyan mo na lang.
Doon, doon sa shelter.
Please.
Sa shelter.
Sayang. Mm. Mm.
So, sige, bibigyan ka namin ng pagkain, ha?
Opo. Oo, marami.
Ano, ano gusto mo pagkain?
Oo. Sige.
Pili ka, ha? Ano po yun? Sino yung, sino yung pamilya dito? May pamilya ba siya dito?
Ah, doon po.
Meron kaso hinayaan siya.
Bakasyonista ako summer. Diyan na alagi po guys.
O bakasyonista ka?
Opo.
Dito?
Opo.
Na ano po siya ate? Nangyari?
Pasyente. Pasyente lang ako.
Siyempre ka.
Adilan.
Gusto, gusto mo ba sumama sa amin para ano?
Hindi ko po, ayaw ko po, ayaw. Gusto ko po dito.
Ay, next next na balik namin, ha?
Hindi na siya naliligo.
Opo.
O, para, para makaligo ka.
Oo. Sunod na.
Pa, para, pa,
Tapos na, naligo ako na ulan.
o,
Ulan, naalala ko eh. Kasi ganito lang naman ako. Kasi ako eh. Hindi kanina.
para palitan natin yung damit mo, no? Ito, pili ka dito ng pagkain.
Tatlong ganyan lang.
Tatlong ganyan.
Tapos, palamig.
Tapos, malamig.
Isang saging.
O,
Wala na. Hmm.
Ano siya kuya? Narip, ano siya? Nag-aasa?
Yun ang ano ang sa ang story na sabi-sabi nila
Gusto niya. Ah.
saan siya na, saan siya, ano, na, saan nangyari yung sitwasyon ng gano'n?
Yung January.
Dito?
sa Maynila kaya
Ay, sa Manila.
Hmm.
hinahayaan na, pinapabayaan lang nila rito kahit na sinasabi ng barangay official namin, hinahayaan.
Wala. Um, napabayaan pala.
Para mabihisan ka.
Hindi na rin magpapa-interview.
Sama ka sa amin.
Sama ka natin. Sa kana po, sa kanaw.
Kaya,
Kaya,
Sa summer talaga.
next na ano, pupuntahan ka namin dito, ah.
Oo.
Para papalit, mapaayos ka, no?
Saka yung isang mitra.
Meatloaf. Ano yung meatloaf ata dito, eh?
Ay, palamig isa.
<laughs> Oh, palamig.
Oo, palamig po, opo.
Palamig ba? Ito to.
Ganun lang.
Nagkaupo ka doon kasi parang hindi ka mainitan.
Mamaya, tayo lang ako.
Mga kaibigan ko yung mga yan.
Oo.
O mga kaibigan.
Thank you po.
Dito lang, upo ka lang dito.
Ay, sige.
Dito. Ano yung pangalan mo?
Tintin Batinay.
Ha?
Tintin Batinay.
Tintin Batinay.
Opo.
Ah.
Hmm.
Yellow po siya, yellow. Tintin Batinay.
Opo.
Ilang taon ka na, Tintin Batinay?
Ah,
twenty-nine.
twenty-nine na.
Opo, twenty-nine na.
Pare-parehas talaga yung sinasabi niya na twenty-nine talaga siya. Tintin Batinay, wala ka bang ano, wala ka bang uh, naging anak o asawa?
Hindi, ayaw ko asawa. Ganito ko lang. Kung na, yung binababa ko mama ko, sila yata.
Sexy ni Batinay, no?
Si kayo, suda ka di.
Ha? Kanino?
Sila, yung mga yan, yung, yung mama ko at saka yung auntie ko. Siya yung mapangbuo.
Si Tintin, wala kang anak.
Kayo.
Tintin Batinay.
Oo, wala. Hindi ko namin inano.
Asawa, asawa. Before.
Ako lang, lalo, wala rin, lalo na.
Wala rin. Bakit? Bakit Tintin Batinay? Ano bang nangyari sa'yo? Ba't nagkaganyan ka? Pwede bang sabihin sa amin?
Mapupukaw lang ako, ang alam ko po, napupukaw, tsaka yung nawawala.
Ano ba yung nagpupukaw? Nawawala. Ay, ay nawawala. Nawa, nawawala ka.
Oo, at namasyal dito. Opo.
Nawawala sa sarili.
Opo.
Gusto, gusto mo sumama sa amin para hindi mo na mahanapin yung sarili mo.
Sana, saka na ayaw ko po.
Saka na.
Ayaw.
Saka na pagbalik namin dito, ha.
Oo, pagbalik ko na lang.
Tintin Batinay. Ang ganda ng pangalan ni Tintin Batinay, no?
Opo.
Pero bakit ganyan yung damit mo?
Ma gusto ko po yung malamig, ayaw ko mainit eh. Ayaw ko mainit.
Gusto mo, gusto mo pagandahin natin yan. Pag sumama ka sa amin, pag next na punta namin dito, ha?
Sana, opo, opo. Saka na, saka na, opo, opo, opo.
Pasyalan ka namin, ha? Kain ka muna.
Sige.
Kasi si ba, sa bahay ni Daddy Frankie, marami kayo dun. Hmm, marami kang kaibigan dun.
Oo.
Naging katulad mo rin. Andun si Bandam. Kilala mo si Bandam?
Iwan ko po.
Ay, Mama, sige na, pwede na, inumin mo na.
Pengi pa po twenty.
Oo, bibigyan kita mamaya ng pera.
Opo.
Ikainin mo muna.
Sige.
Tapos palit ka ng...
Pengi pa po.
Oo.
Dagdag.
Sabihin.
Sampu.
Bigyan kita ng ano ha, pagkain mo ha.
Opo, may tinapay kayo.
Ay, oo, bibili tayo ng tinapay mamaya.
Oo, pengi pera.
So yan mga kababayan. Yan mga kababayan, si Tintin Batinay, nadaanan namin dito sa kalsada at nalaman namin yung kanyang sitwasyon sa mga nandito sa paligid na mayroon po siyang nakaraan mga kababayan na uh, napagsamantalahan before sa Maynila. Kaya napadpad daw siya dito sa dito ang team Daddy Frankie at ipaparating natin kay Daddy Frankie para ang kanyang sitwasyon. Nakakaawa po siya mga kababayan sa kanyang kalagayan na ganito, palakad-lakad na lang sa daan. Uh, gagawin natin ang makakaya natin, abot ng ating makakaya para matulungan si Tintin Batinay, no?
Opo.
Bigyan natin ng konting uh, pambili niya ng pagkain, na?
Oo, opo.
Alam mo magbilang ng pera?
Oo. one hundred.
one hundred.
Opo.
Yan. Ito, magkano to?
fifty.
Yun. Ito, ito. fifty rin. Okay na yan?
Oo, two hundred lang po.
Oo.
Opo.
Eh, tago mo, pambili mo ng pagkain, no?
Opo.
O, tignan mo pa ito para ano.
Opo. Mm, mm, mm.
Tapos next na pasyalan ka namin dito, ha?
Salamat. Opo.
Bibili ka ng damit mo.
Opo.
Ay, ito pa.
Sige. Sige.
Okay na?
Salamat. Opo. Okay na po.
Next na balik namin, ha?
Opo.
Tapos bibili tayo ng damit mo, ha?
Opo.
Tago mo yung pera mo.
Salamat.
Mga kababayan, si Tintin Batinay.
Hingi lang po ako.
Sana uh, makagawa tayo ng
Kasi salamat.
ipaparating natin kay Daddy Frankie, mga kababayan, ng kanyang sitwasyon.
Opo.
Kasi ang Team Daddy Frankie po ngayon ay naglilibot, nag-i-scout para makita natin yung mga kababayan natin na gaya ni ate na matutulungan natin sa abot ng ating makakaya. Kaya yan lang po. Naaya din po namin siya, mga kababayan, na dalhin sa shelter, pero sa ngayon ay hindi pa niya. Siguro sa sunod, no?
Opo.
Sama na, no? Para, para maayusan.
Opo. Mm-hmm.
Kasi, oh, tali-tali na yung mga ano mo. Sexy.
Mm. Mm.
Diba? O yan mga kababayan, uh, naglalambing po ang inyong lingkod, Boss J B Vlogs, isa sa Team Daddy Frankie.
Opo.
And please like and share para mas marami pa tayo matulungan na kagaya ni ate. Dahil sa kanyang nakaraan is napagsamantala po siya. Oh, eh, mag, mag, ano ka? Yung mga ala-ano mo, yan mga kababayan.
Opo.
Ah, dito siya natuliligo. Sa kanal.
Diyan ka naliligo.
Inaayos ko po, jam po.
Kami mga mabayad kung saan siya naliligo.
Inaayos ko kasi.
Ba't dito ka natutulog?
Hindi naman sa bahay. Tapos na. Kanina lang.
Diyan ka naliligo. Sa bagay malinaw, no? Sa ano, ano ang tawag dyan, yung irigasyon, no?
Mm.
Kaliko.
Hmm.
Ah.
Balita namin marunong ka daw sa math. ten times ten.
one hundred
Yun, galing.
Ay, galing ah.
two times eight.
ten.
sixty-four. Mahina na ako. Hanggang dyan lang. six by two times eight.
Ay, eight times eight.
ten. sixteen.
Ah, eh, two, two times eight, sixteen.
Ah,
Opo.
Ito pa, isa pa. eight times eight.
sixty-four.
Oh, ang galing mga kababayan si Tintin Batinay. Yan. Pero, pero bigyan ba akong kantahan, Tintin Batinay?
ala, sa, sa,
Hindi ko po ako ayaw ko po na marunong po sa marunong laklak lang.
Bibigyan. Bi, ma malaglag ka dyan. Walang ka dito. Oh, oh,
ah, sige.
Video ayaw
oh, sige.
Laklak, laklak.
ko na marunong mahirap.
Oh, sige, laklak. Sige, sige nga, laklak.
Sige, lak, laklak na
Mahirap.
Oh, laklak.
lang.
Laklak na lang.
Na, ayaw ko, ayaw.
Sige na, malaglag ka dyan.
Opo.
Para bigyan pa kita ng pera.
Oo.
Sige nga, oh.
Bliss ako sa inyo.
Ah, oh, sige, sige.
Hmm.
Oh, yan. Oh, sige, kakanta na siya. Oh, kakanta na.
Han ko, ayaw ko kadi.
Ha?
Ayaw ko.
Kakanta ka.
Kaya mo yan.
Bibigyan pa kita ng pera. Pag nakanta. Sige nga.
Hmm.
Kanta ka na.
Ha?
Ana, ayaw ko po, hindi ako kanta. Kung ako lang yun daw marunong, ayaw ay.
Hmm. Pero si Tintin Batinay, mga kababayan, marunong siya sa mathematics, no? eight plus seven.
fifteen,
Ang galing! six plus eight.
fourteen,
Oh, ang galing talaga mga kababayan. Oh. Nag-aaral ka ba nung ano, nung, anong natapos mo? Matatandaan mo pa ba? Nag-aaral.
Polo National High School.
Uh, natapos ka sa high school, college ka, college.
Hindi, ayaw ko din. Hanggang dyan lang.
High school ka lang.
Opo.
Marunong siya mga kababayan sa mga ano, mathematics.
Hmm.
Pero diyan ka naliligo, no? Hindi na, no? Saan ka bumababa? Diyan.
Ah.
Saan ka bumababa? Nababa? Diyan.
Hindi po, dun po banda doon. Dan na dyan, nakakatakot po dyan.
Bakit?
Uma.
Ibig sabihin, boss, meron siyang bahay na inuuwian.
Dun sa may...
Mayroon daw siyang inuwian diyan na uh, uh, pag-alagala na lang.
Pag-alagala.
Uh, yung mga bahay, uh, mga damit-damit niya. Ang dami niyang rosaryo mga kababayan. No?
Opo.
Ang dami mo. Saan mo nakuha itong rosaryo na to?
Dito sa binigay nila sa akin kasi si ano, si, si Andrew, Kuya Andrew, tapos sa Manila.
Sino nagbigay? Andrew E? Nakilala mo si Andrew E?
Si Jasper, yung anak ni ano, ni Yana Yori. Tapos si Lin po, tapos sa Manila. Lin.
Hmm? Yung mga rosaryo mga kababayan, no?
Ayoko rosary. Burloloy ko lang.
Oh, burluloy. Puro, sa, saan mo nakuha itong mga rosaryo na to?
Buguntingin na lang yun. Dito galing sa kanila. Dito po.
Mga kababayan, no?
Punta dito po.
Ang dami niyang, ang dami niyang rosaryo.
Binigay nila. Oo nga, binigay. Ay, dito eh.
Dito.
At ayos, papipintas ko po, papipintas.
Gagawin mong kwenta.
Opo, muna. At di pasuot, papipintas.
Kil- Kilala niya yung nag-aasa sa'yo. Kilala mo nag-aasa sa'yo. Kilala mo yung nag-aasa sa'yo.
Kilala mo yung ano? Yung tito mo, yung tito mo.
Hindi ko alam. Hindi na. Wala sila. Hindi ko kasi kagabuti pa kayo. Kasalanan nila. Ako din may kagustuhan pumunta rito eh.
Hmm.
Sinabi ko kasi at Lynn, sabi niya. Tapos si Amtax Force. Kaya yun. Kasi nabasa nila yung bagituan ito sa hindi lang. Pati lalaki kayo muna ako. Awan kasi ako. Ganun lang.
Mar o sige.
Kasi Liz daw mar ayaw ko kanta. Ayaw kanta.
Yung kunti lang.
Hindi na kahit naman. Wala naman kasi ako pagkita.
Pakita, pakitaan mo yung mga viewers natin ng kanta.
Waiting for you. Inside my heart, yun lang.
Sige pa!
Wala. Ang pangarap ko, yun na lang, nagmula sa'yo.
Yung? O sige.
Kasi ko lang.
Sige, dagdagan mo, no?
Tapos na, daw marunong eh, wala nang pakitampo.
Hmm.
Take me back into the arms I love you. Mm. Need me. Oh, yun lang. Tapos na yun. Here inside my heart, I'm the one who wants to love you more. It's Papa.
Yay! Ang galing ni Tintin Batinay, mga kababayan.
Eh, galing pala ni Tintin eh.
Ang daming talent bukod sa kapa, bukod sa pagkanta ni Tintin Batinay, ay marunong pa siya sa mathematics, mga multiplication, addition, subtraction.
Ay, tingnan anak.
Yan, galing. Kaya idol, idol na kita ngayon. Idol na kita.
Kayo lang, hindi.
Oh, malaglag ka, malaglag ka, malaglag.
Eh, eh, oo.
Pero, pero ano ha, palitan mo yung damit mo ha.
Salamat. Opo, bukas, bukas tomorrow.
Oh, palit, oh, bukas. Oh, dadagdagan ko pa yung pera mo. Pero kanta ka pa.
Opo. Okay.
Hmm. Dadagdagan ko pa, oh.
Salamat.
Oh, dadagdagan ko pa, pero kanta ka pa. Bilis. Yung, yung may in love ako.
I'll be waiting for you.
Yun, nakaka-inlove.
Here inside my heart, I'm the one who wants to love you more. Yun lang.
Yay! Ang galing niya, Tintin
Yay!
Galing ah.
Batinay. Bukod dyan, dahil magaling talaga siyang kumanta, dagdagan ulit natin.
Ah, kakanta na naman yan.
Uh, itago mo yung pera mo, ha, para mayroon kang pambili ng pagkain mo, ha.
Ito na, opo. Oo.
Hayaan mo, mga kababayan, ito na po siya. Ano, uh, papaalam natin kay Daddy Frankie yung kanyang sitwasyon.
Hmm.
Okay? Pero huwag ka dito kasi mainit.
Oo. Mal saan?
Doon ka na lang, ha?
Sa bahay nila, sa...
Sa, sa lilim, sa bahay niyo. Sa bahay niyo, ha? Kasi mainit dito, ha?
Oo, doon banda na lang mamaya.
Ha? Oo.
Lipat ako doon banda, oo.
O, lipat ka doon, ha? Kasi mainit dito. Huwag ka magpainit, ha?
Opo, opo, lilipat ako doon, opo.
Hmm. Saka palitan mo yung damit mo, ha?
Opo.
Kasi makita ka dito. Ang ganda-ganda ni Tintin Batinay, oh.
Hmm. Mali. Ano man?
Bye-bye, Tintin Batinay.
Hmm. Oo, happy trip. Happy trip po kayo. Happy trip. Oo.
Happy trip.
Ingat lang po sa biyahe.
Yeah. Hindi, papasyal kami ulit dito, ah.
Oo, bukas na lang. Tomorrow.
Tomorrow, marunong ka rin ba mag-English? What is,
Ayaw ko, hindi ako English. <laughs> Yes, kaya lang. Ginagaya ko po sila.
uh,
Gaya, oh. Ito lang.
what is your name?
Christina Christine Kulang, Queenie.
Uh, Christine, yung palayo mo yung Tintin Batinay.
Ledo. Lakins, Lakins, tsaka ano, Libana, Libana, Lakins, oh, Lakins.
Di ba na?
Kilala mo si Ivana Alawi?
Opo, si Tita Linda Kuledo din yan eh, siya eh. Ayun siya. Si Tita, eh wala naman pala siya. <laughs> Naman pala si Tita Kuledo.
Tara.
Tintin Batinay, alis muna kami ha, pero lipat ka dun sa lilim ha.
Opo. Oo, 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 lipat ako mamaya.
Tapos uwi ka dun sa, uwi ka dun sa bahay ninyo, tapos papabili ka ng damit mo ha.
Opo, ngayon. Oo, pagka... Oo, eh, ayaw naman nila, ayaw pa din eh.
Para, ha?
Opo, opo, lilingon na ako. Hindi na ako punta sa lilim. Sa school, hindi na, opo.
Oh, dito ka lang ha. Tapos babalikan ka namin ha.
Opo.
Yan mga kababayan, uh, nagpapasalamat ang Team Daddy Frankie sa inyo. Uh, naglalambing po ang lingkod, Boss T V Vlogs. Please like and share para mas marami pang matulungan kagaya ni Tintin Batinay na maraming talent. Bukod sa uh, magaling sa multiplication, magaling pa magkanta, tulungan po natin mga kababayan. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo at pag-like is malaking bagay po yun para mas marami pang matulungan ang Team Daddy Frankie. God bless po. Salamat. Babay natin, Team Batinay.
Opo.
Babalik kami, ha?
Opo.
Babay ka muna sa amin.
Bye. Happy trip.
Oh, happy trip.
Nina.
<laughs> Sabi mo kay Daddy Frankie.
Happy ay Uncle Frank. Iniwan ko na lang na.
Hindi.
Tito Frankie.
Binigyan ka ng pera ni Daddy Frankie.
Opo.
Anong masasabi mo kay Daddy?
Thank you very much. Salamat. Thank
Oh, thank you very much daw, Daddy Frankie. Bye-bye!
you.